Okay, so kain na tayo. Ito na yung pananghalian ng kwan, magsasaka. <laughs> Yan. Tanghalian ng magsasaka, sari-saring pagkain. Okay, ito ang kanin natin. Meron tayong red rice. Yan, itong red rice ay maganda sa ating uh, dugo kasi maaari siyang makatulong pampababa ng kwan, uh, sugar, sabi doon sa binasa ko kanina. Yan. So, tapos ten times ang kanyang antioxidant kaysa sa mga regular na uh, bigas. Pangalawa, mayroon tayong munggo. So, itong munggo ay maganda naman ito para sa ating uh, mga muscles, ano, kasi siya ay uh, fiber. So, ah, fiber siya ay uh, protein. Pampalakas, pampatone ng ating mga muscles. Siyempre, mayroon siyang halong uh, kulitis. Yan, ang kulitis naman ay uh, kulay green. Maganda siya para sa ating uh, mata. Source ng potassium, ng calcium din. Yan, mayroon tayong mga green at saka yung reddish na mga dahon. So, maganda rin yan sa ating uh, dugo. Pero, pero usually, source sila ng ating mga uh, minerals sa ating uh, katawan. Yan, so mayroon tayong uh, mga green, ano, lettuce yan. So, mayroon din tayong kalabasa. So, yung kalabasa ay para sa para sa vitamin A, para sa ating mata at saka sa skin. Yan. Tapos mayroon yan halong ampalaya. Oh, may halong ampalaya. Yung mga mapapait pala na mga pagkain, yan ay maganda sa ating uh, liver. Yan, sa ating atay, panglinis ng ating atay. Yan, tapos mayroon din siyang halong sitaw. Yung sitaw naman ay maganda rin fiber, tapos yung kanyang buto ay ating uh, protein. So, halos kumpleto ang ating kuan, ano? Kumpleto na yung ating uh, tanghalian, tanghalian ng kuan, uh, magsasaka. Yan lang talaga ang nakayanan. Kaya tiyaga-tiyagaan na natin itong kuan na to, pagkain. Tara, kain tayo.